So hello mga guys, no? Ituturo natin ngayon kung paano gumamit ng multitester or multimeter. So ituturo natin yan sa mga gustong matuto, sa magsimula pa lang mag-electrical or mag-technician. Kailangan nyo po itong malaman. Unahin nyo muna ang pagtuto about sa multitester. So let's go! Pakita natin ang ating pag-aralan ngayon, DC voltage o direct current, AC voltage o alternative current, resistance, transistor, DC at saka continuity. Yan lang po yung ating multitester. So ituturo natin yan ngayon. Magsisimula tayo dito sa DC. So ano nga ba yung DC? So ito po, screenshot nyo lang po, no? So ano nga ba itong DC? Ang DC ay pag-check po sa battery. So ito DC, ilagay natin sa DC. Ito po guys, sample lang po to kasi ito sira na po itong multitester. Bali tumagal na rin sa akin to. Bumili ako ng automatic. So bago kayo mag-automatic multitester, dito muna kayo sa manual, no? Mas maganda manual muna, malaman nyo muna kung paano siya gamitin. So ang paggamit po ng DC o direct current sa ating multitester ay sa mga battery. So ito po, makikita po natin yan. Lagay natin yung positive at negative sa battery, kung ilang voltahe yung battery natin. So ayun, meron siyang 12 volts. Makikita po ba? Pakidikit lab sa ano, DC nakasulat 12 volts 0.40. Yan po ang battery natin. Check na naman natin itong isa. <clears throat> Itong isa, lagay natin sa positive, negative. Ayun, 3.9 lang po, 3.7 volts ang nakalagay. Ibig sabihin lubat po siya. Ganyan lang po mag-check ng battery, no, gamit ang multitester. I-select po natin siya sa DC. Ito sample lang to kasi automatic po ito. Bali ito sira na. I-select natin siya sa DC. Dito po DC, pakitutok po dito. Ito po yung DC, no. Yan, hanggang dito sa 2.M hanggang dito sa 6 volt DC, 600 volts. So ayun, check na naman natin itong isa kung ilang voltahe. Lagay natin yung negative, positive. Ayan, meron siyang 9 volt DC po. Pwede po siyang makabaliktad, no? Kasi ito, meron siyang polarity sa pagdating sa DC. Ibig sabihin ng polarity, meron talaga siyang negative at positive. So, pag binaliktad mo siya, ang nakalagay dito, negative lang. Ayan, binaliktad ko po, no? O, yun, negative 9.3 volts. Bali, ang tama, ganito po. Ganyan, dito po yung pula sa positive, negative. Ayan, wala siyang nakalagay na negative. 9.2 volts ang nakalagay. Testing natin itong isa kung ilang voltahe itong battery na to. Ang positive, lagay natin dito. Sa ganito pong klaseng battery, makikita nyo po ang positive, ganyan po ang itsura. Ang negative is plain. So lagay natin dito yung positive. Lagay natin dito yung negative. Ayun, nakikita nyo yan. Meron siyang 4.54 volts ang ating battery, LiPo battery.
So ayun. Tapos na tayo sa DC, dito naman tayo sa AC o alternative current voltage. So ang AC po is live po yan, no? Live. So ito live po itong ano natin, saksakan natin dito po. <clears throat> Yung saksakan natin live po yan, paki ano po. Kung try natin i-testing kung ilang voltahe siya. So sa AC naman, ang advantage niya is wala po siyang polarity. Kahit magkabaliktad po dyan, wala pong problema. So check natin kung ilang voltahe ang ating outlet. Meron siyang, yan po, pakitingin, 238.5 volts AC po ang nakalagay sa kuryente natin sa bahay. 200.38 volts. So ayun, wala pong problema kung magkabaliktad, no. Yan lang po ang AC. Pakitutok po dito. AC 600 volts, 250 volts at saka 200 volts. Ngayon, dito naman tayo sa DC current or ampere. <clears throat> Ang pag-check po sa DC current or ampere, tulad sa mga LED light, sa pag-test, so ipapakita po natin, no, gagamit po tayo ng battery. Dito po sa DC current ampere, ganito po yan. Unfused po siya, no? Unfused. Itong nasa common, ito po kung sakali, di ba, magmamanual kayo, hindi muna kayo mag-automatic tulad niyan. Ito muna gagamitin nyo. Iba, ililipat nyo po itong nasa common, ililipat nyo dito sa 10 EDC. Ililipat nyo niyan kasi yan po, unfused po yan ha. Pwede po itong sumabog pag nagkamali po tayo kasi 12 volts battery po ito. Pwede po tayong magkamali. So ililipat natin yan. Bali ito gagamitin natin kasi sira nga po to. Bali ilagay natin siya dito. Yan. Dito tayo magsimula. Dito po sa DC current ampere. So ayun, check natin itong maliliit na ano na LED battery light. So ilagay natin to dito sa positive. Ayan, sa positive po yan. Tapos ito naman ang galing sa ating multitester. Galing sa multitester, lagay natin sa negative, sa battery. Tapos ito, positive po itong dalawa, galing yung isang positive galing sa multitester, yung isang positive galing sa battery. So ayun, ititest natin kung okay pa ba tong LED light. Dito natin malalaman kung okay pa ba yung LED light kasi iilaw po ito, no? Kung okay po siya. So ayun, umilaw po siya guys. So ngayon nakikita nyo po ba? Nakikita po ba? Ayan. Umilaw siya. Tapos makikita po sa multitester kung ilang volt siya. 9.95 volts DC. Ayan po. Pakitingin po kung makikita po bang umilaw. Umilaw po ito guys, no? So try natin itong isa. Try natin yung isa.
Kung okay pa ba ito. Ayun, umilaw siya guys. Kulay pula. Ayun. Umilaw. Meron siyang 10.74 volts na LED lights. So ayun. Ligpit na natin. Tapos na tayo dito sa DC current ampere. Sa pag-test, dito tayo ngayon sa gamit na gamit yung continuity. Continuity po is ito. Ipapasa ko po yung picture nito, no, para po malalaman nyo. Sa continuity, <clears throat> ligpit muna natin. Dito po yung ginagamit ng continuity kung okay pa butang outlet nyo. Sa continuity, ayan. Mag ano po siya kung okay pa ba yung outlet. Ayun, kinain na. Ayaw na ilabas. Luma na po itong outlet natin, no? Ayaw na pumasok. So, dito tayo sa switch. Sa switch, lagay natin dito. Lagay natin dito. Tapos, tignan nyo po. Naka, ano po siya, naka continuity. I-off natin. Nawawala. So, ibig sabihin, okay po yung switch. Ilagay natin dito po. Ito po, pakita natin. Tapos, i-on natin. Mag-continuity siya. Ayun. Ayun. Lipat natin sa kabila. Ayun po, nag-continuity siya. Bali off natin. On natin. Nag-continuity. Okay po yung switch natin. Ayun, lipat natin sa kabila. Lipat din natin sa kabila. Ganito lang po mag-check, no, ng switch gamit ang multimeter o multitester. So ayun, nag-continuity po siya. Ibig sabihin, okay yung switch natin. Off natin, nawawala yung continuity. On natin, babalik yung continuity. So ganyan po mag-switch. Ibig sabihin, okay po yung outlet switch natin. Tulad po nito guys, sa switch nito, kung gusto natin kunin itong switch na to, check po natin kung gumagana pa ba itong switch na to. Switch po to ng amplifier guys, no? Yung sira nating amplifier. So ayun, switch, check natin. Ayun, naka-off po. Tapos on natin.
Ayun, ibig sabihin okay po. Okay, tapos off, nawawala. Ayun, okay po yung switch. Okay pa po itong switch. Gamit na gamit po yung continuity pagdating sa multitester, no, tulad sa mga wire, outlet, switch, mga ganyan. Ito tulad ng wire, halimbawa po, ganyan, marami. Marami po. Malilito ka kung nasaan yung kalinya niya. Ilagay natin dito kung saan yung linya, ganyan, ilagay natin. Tapos hanapin natin sa kabila kung nasaan yung linya niya. Ito ba yun? O, ibig sabihin yun, nahanap natin. Kung ito naman ang maano nyo, ibig sabihin mali, hindi yan. Hindi ito. So, dito, ganyan. Nagigets nyo po ba guys? So, tapos na tayo sa continuity. Dito naman tayo sa resistance. Dito po, sa resistance po. Ayan, resistance. Pwede nyo pong screenshot, no? Yung ano niya, kung sa gustong matuto, pwede nyo pong screenshot niyan, guide nyo po. So, ayun, dito naman tayo sa resistance. Resistance po, dito po yung resistance. Yan. Lagay natin sa kahit 20K. Lagay natin sa 20K. Sakali. Try natin to guys. Wala kasi tayong mga sample guys, no? Bali, ito na lang pagsampula natin. Ang resistance ng mga diode o di kaya ohms po ang binabasa dito guys sa resistance ohms. Ayun. <clears throat> Asan pa ba? Ito, ito, ito. Meron siyang 95 ohms, 0.9. Ayan po. Pag binaliktad natin, pag wala siyang reading, ibig sabihin buo po yung ano natin. Oh, yun po kanina. Yun, nagsisiro siya. Ibig sabihin buo pa po. Itong isa, titignan natin, mukhang sira na po ito. Medyo basa kasi guys. So ayun, oh, nakakabit pa po kasi. Hindi natin, wala tayong sample na as in nakatanggal talaga. Maraming pumapasok na current po. Ganyan po ang pag-check ng resistance dito. Ohms po, tulad ng mga diode. Ganyan, resistor. Diyan po, chine-check. Bali, ayan po, pwede nyo po itong screenshot, no? Pwede nyo pong screenshot yan. So, ayun lang guys. Thank you.